Narinig mo na ba ang tungkol sa Mothman? Ang nilalang na may pakpak na parang paniki at pulang matang kumikislap sa dilim? Noong nineteen sixty-six, sa Point Pleasant, West Virginia, dos-dose ng tao ang nagulat na nakakita ng kakaibang nilalang na lumilipad sa ibabaw ng tulay. Ilang linggo lang matapos iyon, bumagsak ang Silver Bridge at maraming buhay ang nawala. Simula noon sinasabing ang Mothman ay hudyat ng trahedya, isang tagapagbabala ng kamatayan. Pero eto ang nakakakilabot, may mga bagong sightings raw nitong mga tao na to. May mga reports mula sa Chicago, Russia, at kahit sa Asia na nakakita ng taong may pakpak bago mangyari ang malalaking aksidente o lindol. Coincidence lang ba? O talagang babala ng isang nilalang na hindi natin maipaliwanag? Hanggang ngayon, walang matibay na ebidensya. Pero isa lang ang sigurado, tuwing may trahedya, may mga matang pula raw na nakamasid sa dilim. Ikaw, maniniwala ka bang nagbabalik ang Mothman?